Guys, nagluluto ako ulit ng lambay na. Nagluluto pa oh. Buhi. Ah, buhi pa ang ating lambay. Okay, balikan natin. Ayan guys, nag-turn na siya ng orange. At lagyan natin ng konting mantika. Pinaka-simple na luto ng lambay. At mamaya, magluluto din tayo ng bungkawin. Mientras nandito pa ako sa Pilipinas, palagi akong magbibili ng crabs, sea grapes, at iba-ibang klase ng shell. Kasi, <clears throat> excuse me, malapit na tayong uuwi. Yan guys, oh, parang parang mataba ito. Oh, sarap nito guys. Saglit lang ha. <coughs> Kay naya na to kayo guys kay ay bulok ko pala. Okay, okay. Ang kaning usaw wa pa gyud siya ni tulog atong ibalhin. Ayan. Sana tambok ang tanang lambay. Okay. Saglit lang. Ayan guys, atin ang i-open. Oh, so yummy. Luto na to guys. Ayan, luto na ang ating lambay. At thanks for watching.